Hindi gaano isinasapubliko ni Dominic Roque ang kanyang pribadong buhay noon hanggang sa siya ay naging karelasyon ni Bea Alonzo at kamakailan lang ay pinag-usapan ang kanilang hiwalayan. Pilit inaalam ng marami ngayon ang background ni Dominic pati ang kanyang mga koneksyon sa ilang mga kilalang personalidad sa showbiz at politika. The Philippines Showbiz List presents mga kaibigan ni Dominic Roque na artista at politicians. Judy Ann Santos. Kilalang anak-anakan ni Judy Ann Santos si Dominic. Naging malapit silang dalawa dahil close friend ni Juday si Beth Tamayo na tiyahin naman ni Dominic. Ayon kay Direk Joey Reyes na malapit kay Juday, nagpapamisa raw dati ang mag-asawang Judy Ann at Ryan sa kanilang tahanan at dumadalo roon si Dominic. Sa Instagram post si Juday noong February 15, 2024, nagbahagi siya ng larawan ng bouquet of flowers na natanggap niya. Sa larawan na ipinost ni Juday, makikita napakagandang orange and white flowers na inarrange ng pagkaganda-ganda sa isang jar. Pagkatapos ay inihayag niya na ito ay mula kay Dominic na tinawag niyang anak. Sa parehong post, nagpasalamat si Judy Ann kay Dominic sa palaging pag-alala sa kanya at tinawag niya itong sweet anak sa social media. Kamakailan lang sa reunion concert ng bandang River Maya, spotted ang dalawa na magkasamang nanood ng nasabing concert na naganap noong February 17, 2024. Vice Ganda. Ang TV personality at comedian na si Vice Ganda ay isa rin sa mga matagal ng kaibigan ni Dominic sa mundo ng showbiz. Sa katunayan, naging malaking bahagi siya ng pagkakamabutihan noon nina Dominic at Bea. Sa Valentine vlog ni Bea, ibinunyag niya na si Vice Ganda ang nagpakilala sa kanya at kay Dominic. Pagbabahagi pa ni Bea, ibinuking nga raw ni Vice si Dom sa kanya at sinabing crush siya nito sa mismong harapan pa talaga noon ni Dominic. Ian Veneracion. Dahil sa parehong motorcycle enthusiast, naging magkaibigan sina Ian at Dominic. Isa rin si Ian sa mga naging daan sa pagkakamabutihan ni Dominic at Bea noon. Sa parehong Valentine vlog ni Bea, isiniwalat nila ni Dom na laging itinutulak noon ni Ian si Dom para i-pursue si Bea. At dahil nga raw laging concerned si Ian sa love life ng kaibigan niya rin si Bea, parati raw nito sinasabi na sa tingin daw nito ay magwo-work kung magde-date sila ni Dominic. Bullet Jalosjos. Nabuo naman ang pagkakaibigang Mayor Bullet at Dominic dahil sa kanilang hilig sa pagmumotorsiklo at kapwa miyembro sila ng grupong Euro Monkeys. Ngunit may ilang mga tao namang binigyan ito ng malisya. Nang makumpirma ang breakup nina Dominic at Bea, isa sa mga lumabas na espekulasyon ay binahay di umano ni Mayor Bullet si Dominic at pinatira sa pagmamay-ari niyang high-end condominium at pagiging benefactor umano niya sa kaibigan. Sa paglabas ng malisyosong paratang na ito, agad namang nagbigay ng kanyang panig ang Dapitan City Mayor. Sa panayam sa YouTube channel ni Jay Ruiz, sinabi ni Mayor Bullet na matagal na nga silang magkaibigan ni Dominic na sa bilang niya ay umabot pa nga sa 10 taon. Una silang naging magkaibigan nang pareho silang sumali sa karera sa Clark, Pampanga at mula noon ay naging mabuti na nga silang magkaibigan.
Tumutulong din daw sila sa isa't isa kahit na sa kanilang mga negosyo. Lubos nga raw siya nagtaka kung bakit nadamay ang kanyang pangalan sa hiwalayan ng kaibigan at ex-fiancé nitong si Bea at na-question pa ang kanilang sexualidad. Nilinaw din ni Mayor Bullet ang sugar daddy issue at ibinahay raw niya si Dominic sa kanyang kondo. Inamin niya na nasa pangalan niya ang condo unit na tinirhan noon ni Dominic pero hindi niya ito binahay doon. Noong una raw ay ginawa niya yung pang Airbnb, ngunit nang magka-pandemic ay itinigil niya yon dahil pinagbawalan sila. Tinanong naman daw siya noon ni Dominic kung pwede ba nitong rentahan ang naturang condo unit niya at bilang magkaibigan naman sila ay pumayag siya at pinarentahan niya ito kay Dominic sa magandang presyo o presyong pangkaibigan. Bilang patunay, ipinakita ni Mayor Bullet ang convo nila ni Dominic kung saan nagpapadala ito ng deposit slip para sa kanyang mga rental fees. Naawa nga raw siya sa kaibigan dahil sa mga issue na ikinakabit rito, lalo na at galing lang ito sa isang breakup. Bong Suntay. Isa rin ang dating congressman na si Attorney Bong Suntay sa mga kaibigan ni Dominic na miyembro rin ng grupong Euro Monkeys. Isa rin siya sa mga nadawit at tinawag pang benefactor ng kaibigan at itinuturong dahilan ng paghihiwalay nina Dominic at Bea. Sa parehong panayam sa YouTube channel ni Jay Ruiz, sinabi niya na siguro daw kaya nadamay sila ni Mayor Bullet sa issue ay dahil sa pagnanais nilang matulungan ang kanilang mga kaibigan. Nagkomento din siya sa akusasyong siya raw ay nagbigay ng gasoline station kay Dominic. Ayon kay Attorney Bong Suntay, dahil matagal na nga sila magkaibigan ni Dom, kinuha niya ito bilang celebrity driver ng kanyang gasoline company. At dahil isang mabait na kaibigan ito, ginawa niya rin si Dom bilang kanilang brand ambassador. Wala rin katotohanan na binigyan niya ito ng sariling gasolinahan. Samantala sa official statement ni Dominic at ng kanyang legal counsel tungkol sa mga kumakalat na malisyosong pahayag at pagdamay sa mga pangalan ni Mayor Bullet at Attorney Bong, humingi siya ng paumanhin sa dalawa at maging sa mga pamilya ng mga ito sa pagkakadamay at pagdadala ng kahihiyan. Sa part 2 naman ng panayam nina Mayor Bullet at Attorney Bong sa YouTube channel ni Jay Ruiz, hinimok ng dalawang politiko na magsalita na sina Dominic at Bea para klaruhin ang pagkakadawit nilang dalawa. Nararamdaman na rin daw nila ang epekto nito sa kanilang sarili at sa kanilang pamilya. Alam naman daw nila na magsasalita sina Dom at Bea, ngunit hinahayaan na muna nila ang mga itong harapin kung anuman ang pinagdadaanan nila. Euro Monkeys. Ang grupong Euro Monkeys ay isang motorcycle group kung saan kabilang sina Dominic Roque, Richard Gutierrez, Dingdong Dantes at Kim Atienza. Kasama rin sa kanilang grupo sina RJ Belmonte, Rainiel Resuelo, Emil Bano, Juicy Hoyka, Attorney Bong Suntay, Mayor Bullet Jalosjos at Roscoe Odulio. Bukod sa iba pa, nakikita natin ang grupong ito ng mga celebrity riders at mga may-ari ng Ducati na nasakop ang mga magagandang kalsada dito at sa ibang bansa at nakikilahok sa karera ng motorsiklo. Kung wala namang motorcycle rides ang Euro Monkeys, naglalaan sila ng quality time na magkasama sa pamamagitan ng pagbabanding at pagtitipon-tipon sa mga espesyal na okasyon ng kanilang grupo. Tulad ng kamakailan sa isang birthday party ng isa sa kanilang kaibigan. Sa Instagram, nagpost si Dominic ng selfie kasama sina Dingdong, Richard, Kuya Kim, Mayor Bullet at Attorney Bong.
Nguya Squad. Tunay na maraming mga kaibigan si Dominic Roque sa industriya ng showbiz. Tulad na ng kinabibilangan niyang sikat na celebrity squad na tinawag nilang Nguya Squad na binubuo noon nina Daniel Padilla, Kathryn Bernardo, Sofia Andres, Daniel Miranda, Joshua Garcia, Khalil Ramos, Patrick Sugui, Marco Gumabao, Gabbi Garcia, Ria Atayde, Ariel Garcia, Joe Vargas at Bianca Yanga. Noong hindi pa naging magkasintahan sina Dominic at Bea, nakasanayan na niya maging third wheeler sa mga dates ng kanyang couple friends sa Nguya Squad, tulad na lang sa mga dates na dating magkasintahan na sina Kathryn at Daniel. Bukod sa Kathniel, madalas din kasama ni Dominic ang iba pa nilang in a relationship na barkada sa iba't ibang shenanigans nila, tulad nina Pat Sugui at Ariel Garcia, Joe Vargas at Bianca Yanga, at Khalil Ramos at Gabbi Garcia. Nang maghiwalay sina Kathryn at Daniel, sa isang panayam sinabi ni Dominic na nalungkot siya rito at bagamat nauwi sa falling out ang friendship niya kay Daniel, naging parte naman daw ito sa kanyang buhay, kaya ganoon na lamang siya nasaktan sa paghihiwalay nito at ni Kathryn. Saksi nga raw siya sa pagmamahalan ng dalawa noon hanggang sa matupad nila ang kanilang mga pangarap na magkasama. Noong magkasintahan pa sila Dominic at Bea, madalas pa rin siya nakikipagbonding sa kanyang mga kaibigan sa Nguya Squad. May mga pagkakataon din na sumasama si Bea kay Dom sa mga paglabas nila kasama ang barkada. Ang pinakabagong bonding ni Dom kasama ang barkada ay ibinahagi niya noong January 2024. Mula ito sa get-together nila noong nakaraang holiday 2023. Present sa reunion sila Dominic, Khalil, Gabbi, Patrick, Ariel, Marco Gumabao at girlfriend niya si Christine Reyes. Sa caption, isinulat niyang Olivia Sugui, pagtukoy sa anak nina Patrick at Ariel na kasama rin sa kanilang holiday dinner.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!